Mabiyayang buhay po mga kapamuso at welcome po sa munting devotion ng ating prayer meeting. Yan, sa pagsisimula po natin, pwede po ba akong magtanong? May wala naman po kayong choice, ano? Pero aking tanong po, sa mga sandaling ito po ba, meron po ba kayong problema o alalahanin o struggle or pagsubok na pinagdadaanan? Pwede po bang pakitaas po ang kamay kung meron? Yan. Okay, salamat po, no? Kanina rin po, no, sa prayer meeting namin sa Team Kalayaan, lahat din po kami nagtaas ng kamay, no po? Kasi totoo naman po na sa buhay na ito, siguro hindi naman po talaga tayo nawawalan ng problema o alalahanin sa buhay. Pwede pong problemang pinansyal, problema sa kalusugan, problema sa pag-aaral, sa pagtatrabaho, sa family, mga alalahanin, mga pagod, mga stress, pressure, anxiety, no po, at iba pa po. Ngayong gabi po, ngayong araw po, yan, ang ating po magiging topic ay nakafocus po sa pag-validate ng ating mga pinagdadaanan. Ito po ay normal at ito po ay nangyayari po talaga sa buhay ng mga tao. Pero, pero, sa gitna ng mga ito ay maaari pa rin po tayo matuto na magpuri pa rin sa ating Diyos. Sabi nga po nila, hindi naman natin laging kontrolado ang nangyayari sa paligid natin. Hindi naman natin laging kontrolado ang mga problema, ang mga pagsubok. Pero ang pwede natin kontrolin ay yung tugon po natin sa mga ito. Kung paano ba tayo magre-respond sa mga problema. Yun po, kontrolado natin yon. At isa po sa mga pinakamagandang pwede pong gawin natin mga Kristiyano kapag nakakaranas po ng mga problema at pagsubok, ay maging response po natin ang magpuri pa rin sa Panginoong Diyos. Kaya nga po ang title ng ating munting devotion ngayong araw ay Isa, Dalawa, Tatlo. Papuri sa mga pero. Yan. Ito po ay pagpupuri at pagpapasalamat pa rin sa Panginoon, anuman po ang ating pinagdadaanan. Ito po yung pag-recognize na yes, ito yung reality natin, may problema, may pain, may hirap, may pagsubok, pero magpapasalamat pa rin ako sa Panginoon, pero mabuti pa rin ang Diyos. Pero, yan, yung mga pero po na yan, yan po ay magandang exercise ng puso. Yan po, dyan po pinapanganak ang pinaka, sabi nga nila ay sacrifice of praise. At isa po sa mga halimbawa nito sa Biblia ay yung sacrifice of praise po na patotoo po ni King David. Ang dami niya pong sinulat sa Bible, no? Lalo na po sa Psalm, makikita po natin na si King David, kahit siya po ay Kilalang Kristiyano, di ba? Hero, isa po yan sa mga heroes of faith eh. At tinawag pang man after God's own heart. Ang dami niya pong tagumpay dahil sa Panginoon, no? Pero sa kabila po ng lahat ng yun, nasilip din po natin sa Old Testament yung grabing mga pinagdaanan niyang pagsubok. At isa na nga po sa pasilip ng mga pagsubok na ito ay yung pong awit thirteen. Samahan niyo po ako, basahin po natin ito. Isa, dalawa, tatlo. Panginoon, hanggang kailan niyo ako kalilimutan? Kalilimutan niyo ba ako habang buhay? Hanggang kailan ba kayo magtatago sa akin? Hanggang kailan ko dadalhin itong mga pangamba ko? Ang aking mga araw ay punong-puno ng kalungkutan. Hanggang kailan ba ako matatalo ng aking mga kaaway? Panginoon kong Diyos, bigyan niyo ako ng pansin. Sagutin niyo ang aking dalangin. Ibalik ninyo ang ningning sa aking mga mata upang hindi ako mamatay. Ngunit ako'y nagtiwala sa tapat mong paglingap. Sa iyong pagliligtas, puso ko'y magagalak. Nung nabasa ko po ito kanina sa aking devotion, yung mga unang part, parang na-burden po ako para kay David. Sabi ko, parang negative naman. Nung simulang part pa lang, parang bitter, parang masakit, dark. Pero nakakatuwa po, no, nung patapos na yung chapter na to, ang ganda po ng ending niya. Nag-end sa papuri. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoong Diyos, Ama sa langit, kilala mo po kami, Panginoong Diyos, all-knowing God ka. Alam mo po ang mga pinagdadaanan namin at salamat po sa paalala na mga ibibigay mo po sa amin sa gabi nito. Kaya Holy Spirit, kung pwede po, bigyan mo ng buhay ang iyong salita at ma-receive po ng bawat isa sa amin na kailangan po namin encouragement, lalo na po ang mga kasama namin na may mga problema at pagsubok sa season na ito ng kanilang buhay. Salamat po, buhay ang iyong salita. Buhay ka, Panginoong Hesus, at mahal mo kami. In Jesus' name, Amen. Amen. So, balikan po natin ang awit thirteen, awit po ni King David. At mula po dito ay may mga paalala po tayong pwedeng i-receive ngayong araw. Unang paalala po, pakibasa ng mga lalaki. Isa, dalawa, tatlo. Okay lang mag-release sa Panginoong Diyos. Number one pong paalala, okay lang po na mag-release sa Panginoong Diyos ng ano? Yan. Ng mga damdamin po natin. Ano man ito? Minsan po iniisip natin na dahil napakabanal ng Diyos, hindi tayo pwedeng magsabi sa Kanya ng mga negatibo nating sentimiento, mga kabigatan natin, sama ng loob, galit, tampo, pagtatanong, ganyan, kalungkutan. Minsan nahihiya tayong lumapit sa Panginoon kasi feeling po natin hindi natin deserve o kaya hindi niya deserve, di ba, dahil sa kanyang kabanalan, kadakilaan.
Pero paalala po sa atin, sa pamamagitan ng patotoo ni David, na una, it's okay na i-release din natin sa Panginoong Diyos kahit yung mga masasakit nating sentimiento. Tingnan po natin yung halimbawa po ni King David dito. Sabi sa verse one, hanggang kailan niyo ko kakalimutan? Kalilimutan niyo ba ako habang buhay? Hanggang kailan ka ba magtatago sa akin? O, di ba? So, si David po dito napaka-raw, no? Yung walang filter, no po? So, na, sa verse two pa nga, nag-release pa siya. Hanggang kailan ko dadalhin ang mga pangamba ko? Pati yung kalungkutan, no, punong-puno daw siya ng kalungkutan. At sa huli sabi niya, hanggang kailan ba ako matatalo ng aking kaaway? So makikita po natin dito, dalawang verses lang po ito, pero ang daming damdamin dito ang inirelease po ni King David sa Panginoong Diyos. At iisipin natin, ay pwede pala yun, no? Pwede pala tayong magtanong sa Panginoong Diyos. Pwede pala natin sa Kanya express yung mga ganitong damdamin. Pwede po. No? Nakakatuwa po dahil hindi po ini-invalidate ng Panginoong Diyos ang ating mga damdamin. Kaya okay na po na mag-open up tayo sa Kanya. Dahil kilala niya po tayo. Kung nakakapag-open up po tayo sa ibang mga tao, pagkatapos gumagaan ang ating pakiramdam, bakit hindi po sa ating Panginoong Diyos na mahabagin, mabiyaya, alam ang lahat, kontrolado ang lahat, nagpapagaling, nag-aaliw, gumagawa ng mga himala. Subukan din po natin itong i-exercise. Kung hindi naman po tayo magkakasala laban sa Kanya, kung hindi naman po natin siya sisisihin, kung hindi naman po natin siya babastusin o i-disrespect, okay lang po to come as we are sa Panginoong Diyos, na i-lay down natin sa Kanya yung mga damdamin natin. Okay lang po iyon. At pangalawa pong paalala sa atin kapag tayo ay may problema, pangalawang re po, isa, dalawa, tatlo, okay lang mag-request sa Panginoong Diyos. Unang re, okay lang mag-release sa Panginoong Diyos. Pangalawa naman na re, okay lang na mag-request sa Panginoong Diyos. Sabi nga po sa kanyang salita, no, minsan po, we have not because we ask not. Minsan hindi po tayo nakakatanggap kasi hindi naman po tayo humihingi. O minsan naman po, humihingi tayo pero mali ang motibo, kaya hindi po sa atin ibinibigay. Minsan humihingi po tayo na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, kaya hindi po niya ibinibigay. Pero kung ang ire-request naman po natin sa Kanya ay galing sa sinserong puso, tapat na puso, mapagpakumbabang puso, kung hindi naman po mali ang motibo, at kung ipagpapasakop naman po natin ang ating kalooban sa kalooban ng Diyos, maaari po tayong mag-request sa Kanya. Tingnan niyo po si King David sa verse three. Ang request niya po, sabi niya, bigyan niyo ako ng pansin, sagutin niyo ang aking dalangin, ibalik niyo ang ningning sa aking mga mata.
Kapag tayo po ay may mga problema, lalo na kung tayo po ay may mga problema, okay lang po na mag-request sa ating Panginoong Diyos. Isipin niyo po ah, kung tayo nga po natutulungan ng mga tao sa paligid natin at gumagaang ang pakiramdam natin, bakit hindi po ang Diyos? Ngayong lahat po ng tulong na kailangan natin ay kaya niyang ibigay. At willing siyang ibigay kung kalooban niya. Kung isipin po natin kung yung kanyang nag-iisang anak na si Jesus Christ, ibinigay niya. Ano pa po ba ang hindi niya kayang ibigay? Comfort, healing, forgiveness, peace, financial provision, wisdom, healing sa relationship, katuparan ng mga pangarap, paglaya. Ano pong kailangan natin sa mga sandaling ito o sa mga panahon tayo may problema? Huwag po sana natin kalimutan na it's okay po na lumapit na mapagpakumbaba sa Diyos at hingin ang mga ito sa Kanya. At alam natin sa Bible, marami pong pangako na kapag hinanap natin ang Panginoong Diyos ng buong puso, matatagpuan natin siya. Kapag tayo ay lumapit sa Kanya, hindi niya tayo itataboy. Na maaari po tayong lumapit sa Kanyang throne of grace sa mga panahon ng pagsubok upang ma-receive po natin ang biyaya na kailangan po natin. It's okay na mag-request po sa mabuting Panginoong Diyos. Pero, pangatlong re po natin, pero, isa, dalawa, tatlo, dapat pa rin mauwi ang lahat sa rejoicing. Pangatlong re po, rejoicing. O sa mas mababaw na salita, pagpupuri. Okay lang po na mag-release sa Panginoong Diyos. Sige lang, i-release natin. Okay lang din po na humingi tayo sa Panginoong Diyos. Pero dapat ang lagi pa rin po ending ay ang pagpupuri sa Panginoong Diyos. Ito man po ay kapag natanggap na natin ang sagot sa panalangin o hindi pa. Gusto man po natin ang tugon ni Lord o hindi pa. Kailangan mauwi pa rin po ang lahat sa pagpupuri at pagpapasalamat sa Kanya. Kaya nga po nakakatuwa itong awit thirteen. Kasi pagkatapos po mag-release ni King David na kanyang mga sentimiento at humingi sa Panginoong Diyos na siya'y bigyan ng pansin. Tinapos niya po ang kanyang panalangin at awit sa verse five. Ngunit, ayan, kaya po naka-highlight yung ngunit, pero, ngunit ako'y nagtiwala sa tapat mong paglingap. Sa iyong pagligtas, puso ko'y magagalak. Sa English nga po, ang ganda po na English, no? But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. Ang ganda po ng kabalansihan ng awit na ito ni King David. Kaya nga siguro po siya talaga ay man after God's own heart. Kasi napakalambing niya, napakabalanse niya, no? May mga portions ng mga awit niya na talagang hubad yung emotions niya kay Lord, eh, very raw. Pero lagi siya nag-end sa worship. Lagi may pero, may but. Sabi niya po, no, sa huling part ng kanyang prayer, ito yung mga sentimiento ko, Lord. Feeling ko, kinalimutan mo na ako. Ba't ka nagtatago sa akin? Hanggang kailan ka malayo sa akin? Pakinggan mo naman ako.
Pero, but I trust in your unfailing love. My heart rejoices. Ang ganda po nung pero dito ni King David. Kaya paalala po, na okay lang po na mag-release tayo sa Panginoon at mag-request sa Kanya. Pero dapat po sa prosesong ito, turuan din po natin ang puso natin na anuman ang response ng aking Diyos, I will rejoice. Ako ay magpapasalamat pa rin. Ako ay magpupuri pa rin. Aalalahanin ko ang kanyang, ang kanyang kabutihan mula noon hanggang ngayon. Diba? At aangkinin ko na magiging tapat pa rin siya at mabuti pa rin siya anuman ang aking sitwasyon. Na pwede po nating lapitan ng Panginoong Diyos at sabihin, Panginoon, ganito eh, ganito eh. Pero, halimbawa, Panginoon, napapagod na po ako eh. Pero alam kong pinalalakas mo ako. Panginoon, hanggang kailan ba kami maghihirap? Pero alam ko matatapos din ito dahil tapat kang Diyos. Panginoon, kailan ba ako gagaling sa sakit ko? Parang hindi ako gumagaling ah. Pero salamat kasi alam kong kahit may sakit ako, ikaw ang kagalingan ko, ikaw ang pag-asa ko. Diba? Pwede nating sabihin na, Panginoon, parang paulit-ulit na lang akong bumabagsak. Pero salamat kasi paulit-ulit mo pa rin akong pinatatawad. Panginoon, ang sama talaga ng loob ko sa kanila. Galit ako talaga sa kanila. Pero alam kong tutulungan mo po ako magpatawad dahil ako ay pinapatawad mo rin. Sa mga pero na ito po, nagkakaroon ng transition mula sa dilim papunta sa liwanag. At malaki po ang power ng ganitong uri ng papuri. Kanina, tatlong re po yun mula sa awit thirteen. At ngayon tapusin po natin sa ano nga ba ang epekto ng ganitong uri ng papuri sa gitna ng mga problema. Tatlong re po. Una, refocus. Kapag tayo po tinatrain natin ang ating sarili na magpuri at magpasalamat sa Panginoong Diyos sa gitna ng mga problema, natu- na, natuturuan po natin yung mindset natin, napoprograma po natin yung mindset, yung faith natin, yung eyes of faith natin, na mag-refocus. Na sa halip na nakafocus po tayo sa problema, mag-focus po tayo sa kabutihan ng Panginoon. Na sa halip na nakafocus po tayo sa pain, nakafocus na po tayo sa provision si Lord. Paano ba tayo makakalagpas sa pain na yon? Na sa halip na mag-focus po tayo sa bitterness, alam niyo po, napaka-toxic kasi maging bitter, ano po? Pero kung mag-focus po tayo sa forgiveness ni Lord na nare-receive natin sa Kanya, kahit na dapat maging bitter na siya sa atin, pero pinapatawad niya tayo. Pwede magbago po ang ating mga perspective. Kapag ka aalisin po natin yung focus natin sa problema, Malaki po ang pwedeng magbago. Ano po? Kaya po, maganda kapag tayo po ay natututong magpuri sa Panginoon. Natitrain po natin yung sarili natin, hanapin yung mga pwede pa rin ipagpasalamat sa Diyos mula sa mga ito. At kapag ginawa po natin yun, nadidistract po tayo mula sa problema. Naaalis po yung focus natin sa problema at maaring gagaang po yung proseso. Number two, may release. May pagpapakawala. Ano po? No? May mga bagay po kasi na hindi talaga natin kontrolado. At kapag tayo po ay nagpupuri sa Panginoon, inaamin natin na, Lord, it's beyond my control. Hindi ko to kayang kontrolin. Hindi ko na to kaya. Hindi ko to sukat. Wala akong kapangyarihan sa problema na ito. Na, Panginoon, hanggang dito lang ako. Diba? Kapag po tayo nagpupuri sa Lord, nag-let go po tayo eh. Na Lord, ikaw na po ang bahala. Panginoon, ginawa ko na yung bahagi ko. Ikaw na po ang bahala. Salamat kasi kontrolado mo ang lahat. Salamat kasi may ginagawa at gagawin ka. Mula po doon, nakakapag-release po tayo ng mga burdens. Yung bigat po, hindi na lang natin dinadalang mag-isa. Ang Diyos na po ang nagdadala para sa atin. At doon po natin mararanasan, hindi naman nawawala yung problema. Hindi naman nagbabago yung sitwasyon. Pero may nagbabago na po sa puso natin. Mas nagkakaroon ng daan para magkaroon ng kapayapaan, ng pag-asa, ng joy na galing sa Panginoong Yesus. At mula po doon, nagkakaroon ng number three na re, restoration. Kapag tayo po nakakapag-refocus, kapag tayo po ay nakakapag-release, let go sa Panginoong Diyos, nagkakaroon na po ng restoration. Ibig sabihin, mas nagiging malaya po tayong ma-receive yung pagpapanumbalik ng sigla natin galing sa Panginoong Diyos. Na kapag nag-focus po tayo sa Panginoon at nilet go natin, nirelease natin sa Kanyang kamay ang lahat, mas nagiging ready na po tayong i-receive yung restoration, yung bagong lakas, yung bagong sigla, yung bagong inspirasyon, yung bagong wisdom, yung bagong courage, at iba pa, restoration. Kaya makapangyarihan po ang pagpupuri. Pwede po magkaroon ng mga himala. Mas magkaroon po ng daluyan ng mga pagpapala. Kaya nga po sabi sa Hebrews thirteen fifteen, kaya't lagi tayong mag-alay ng papuri bilang handog sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. At mula po rito, makikita natin, ang Diyos ang ating magiging kalakasan. Nehemiah eight ten, ang kagalakang dulot ni Yahweh ang magpapalakas sa inyo. Mga kapamuso, paalala po na anuman ang ating problema at pagsubok, kaya po natin, may power tayo in Jesus' name na maturuan ang ating mga sarili na magpuri pa rin sa Kanya. Kasi sabi nga po nila, no, minsan sa gitna nga ng mga pains, problems, struggles, and trials, nag-a-arise, pinapanganak, lumalabas ang mga pinakamatamis na pagsamba at pagpupuri.
Sa pagkatapos po ng munting meditation na ito, gusto ko pa sanang i-share sa inyo yung sa isa pong awit na naibahagi po sa akin ni Eileen Blanca. Yan, kapamuso po natin. Ayan. So, kahapon po kasi, bago ko po i-record tong video na ito, sinendan niyo po ako ng isang composition niya. Ang title po ay Alon. Tapos naalala ko po, noong September eight last year, two thousand twenty-three, shinare niya po sa akin itong kanta na to. Pero nung time po na yun, yung unang part pa lang po yung naisulat niya. Sabi niya sa chat niya, Ate Jen, ito yung kantang nagawa ko. Three days po after mamatay ni Pastor Joe, noong two thousand twenty-two. So matagal niya na po itong nasimulan, two years ago na. At sabi niya po, hinugot niya raw po itong kanta na to habang ini-imagine niya yung alon ng pagluksa na nararanasan ko ng aming pamilya. Pero, hindi pa po yun tapos. No? At ito po September eight last year, two thousand twenty-three, na-diagnose po ang kanyang ina, si Nanay Porfiria, ng cancer stage four. At noong mga panahon na to, critical na po si Nanay. Um, shinare niya po sa akin itong kanta na to. At sinabi niya na mukhang madudugtungan ko na. So, in short po, nung nawala si Nanay Porfiria last year, hanggang sa lumipas ang ilang mga buwan lang, nabuo niya po yung kanta. Ang title po ay Alon. Ito pong awit na ito ay nalikha habang dumadaan sa panahon ng pagluluksa. Pagluluksa namin sa pagkawala ni Pastor Joe. At yung chorus hanggang sa katapusan ng kanta ay nalikha nung siya naman ay nagluluksa sa pagkawala ng kanyang ina. At bilang pagsamba po sa Panginoon, hayaan niyo pong i-share ko po sa inyo yung very raw, raw lang po na unang bahagi ng kantang ito. Tara po, naway mangusap sa atin ang patotoo po ng awit na ito.
Mga alon ay payapain, ang kahapon ay palayain. Ibaon mga alalahanin, huminga ka ng malalim. Tumingala at sabihin, mga alon ko'y kalmahin. Panginoon, Dakila ka, nalalaman mo ang di sukat ng isip ko, Panginoon. Dakila ka, nalalaman mo ang di sukat ng puso ko.
Di ba po, no, kahit hindi pa po tapos, napakaganda po ng kahulugan ng kantang Alon. Minsan iisipin natin na po, minsan yung mga touching na mga kanta, yung mga worship songs na pinapakinggan natin, minsan natatouch tayo. At minsan kung pag-aaralan natin yung backstory, paano na-compose yung mga kantang yan, minsan magugulat tayo na kaya pala nila na-compose yung mga kantang yan kasi dumaan sila sa matinding pagsubok. Minsan po pala yung pinaka nakakatouch ng mga awit ay nanggaling sa mga pusong nasusubok, pusong nasasaktan. At itong mga awit na ito, itong mga papuri na to ay nagiging inspirasyon din sa mga tao. Magandang paalala po no, na ano man po mga pinagdadaanan natin, mga problema at pagsubok, kapag tinuruan po natin ang sarili natin na magpuri pa rin, doon po natin mas makikita na dakila ang Diyos. Dakila siya, malaki siya, kaysa sa anumang pinagdadaanan natin. Kahit sa mga problema at pagsubok na hindi sukat ng isip at puso natin, dakila pa rin ang Diyos. At mula po doon, mas makakadaloy sa atin ang kailangan nating lakas at pag-asa para hindi na lang magpatuloy sa gitna ng mga problema, kundi magtagumpay at lumagpas ng mas malakas pagkatapos ng mga problema at pagsubok. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoong Diyos, anuman po ang aming pinagdadaanan at pagdadaanan pa sa buhay na ito, i-train mo po ang aming mga puso na lagi pa rin magpuri, sumamba at manalig sa iyo, Panginoon. Na lagi pa rin namin ideklara, Lord, ikaw ay dakila pa rin, hindi pa rin nagbabago, nagmamahal pa rin, tapat pa rin, makapangyarihan pa rin, in control pa rin, at work pa rin, kahit po sa gitna ng aming mga problema at pagsubok. At ang prayer namin, Lord, as we worship you, katagpuin mo rin po kami, Panginoon. Palakasin mo pa rin kami at patatagin upang pagkatapos naming masubok, Panginoon, lalabas kami bilang mga ginto at lalo ka pa naming dadakilain. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.